Ang tugon ng Palasyo Malacanang at yung buwelta kay Vice President Sara Duterte at sinabihan na puro salita, puro bintang. Alamin natin ang iba pang mga pahayag dyan mula sa Palasyo Malacanang. May balita si Bombo Annalie Soberano.
Dinepensa ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang patuloy na batikos ni Vice President Sara Duterte laban sa Marcos Junior Administration. Buwelta ni Castro sa banat ng pangalawang Pangulo, puro lamang ito salita, puro bintang, walang ebidensya, walang kwenta o basehan. Ayon kay Usec Castro, ang malinaw ngayon, isinusulong ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang tunay na kampanya laban sa korupsyon, isang bagay na anyay hindi nagawa noong panahon ng Duterte administration. Binanggit pa ni Usec Castro ang kontrobersyal na Pharmally scandal kung saan nasangkot ang bilyong-bilyong piso ng gobyerno para sa pandemic supplies. Ngunit ipinagtanggol pa ito ng mga dating opisyal at ang mas malala pa dito, pilit nilang dinipensahan ang mga umabuso sa kaban ng bayan. Sa ilalim ng Administrasyong Marcos, kasalukuyang tinutugunan na ng Pangulo ang mga irregularidad at katiwaliang iniwan ng nakaraang pamahalaan. Ayon sa Palace official, huwag ilihis ni Vice President Sara Duterte ang totoong issue dahil nililinis na ng kasalukuyang gobyerno ang mga kalat na iniwan ng nagdaang administrasyon. Samantala, umapela din ang palasyo sa publiko na maging kalmado kasunod ng lumalakas na panawagan ng pananagutan mula sa publiko tugunan ang flood control corruption scandal. Batay kasi sa isang survey, eighty-three percent ng mga Pilipino ang sumusuporta sa hakbang ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na isiwalat ang umano'y katiwalian sa proyekto. Kasabay ng suporta, matindi din ang sentimiento at pagkadismaya at pagkainip ng taong bayan dahilan nais ng mga ito makulong na ang mga responsable. Subalit sinabi ni Usec Castro, hindi kasi ito madadaan sa agad-agad dahil may due process. Ipinaliwanag pa ng opisyal na kung madaliin ang pagsasampa ng kaso ng kulang ang dokumento at ebidensya, posibleng madismiss lamang ito sa korte. Panawagan ng palasyo sa publiko, huwag mainip dahil sisiguraduhin ng Pangulong Marcos mananagot ang nasa likod ng nasabing kontrobersiya. Pagtiyak din ng, uh, nito ng Independent Commission for Infrastructure ay magrerekomenda na ng mga kasong isasampa sa mga individual na sangkot sa flood control anomaly. Pakinggan natin ang pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro.
Senta ng isang ebidensya. Hindi po ito nadadaan sa pabilisan at kung ito naman ay mapapabilis, napakaganda ng numero, marami nasampa sa korte, pero kalaunan, na-dismiss po lahat. Ano po ba ang mas hindi nyo tatanggapin? Nakapagsampa ng maraming kaso, pero na-dismiss po lahat dahil hindi at uh, Uh, hindi hinukulang ang ebidensya. Hayaan po natin ang I C I na bumuo ng kanilang investigasyon at kumpletuhin ang dokumento. Ang pangako naman po nila, in, uh, after a week or rather, uh, week four, ay makakapagsampa na sila ng mga kaso or makakapagrekomenda ng pagsampa ng kaso. Hayaan po lang natin silang makapag, uh, ipon ng mga dokumento at ng mga ebidensya para po mas matibay ang mga kasong isasampa.
Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro mula sa Malacanang, Bombo Annalie Montaño Soberano nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.